Yan mga kamadyo, magluto man tayo ng ating ulam para hapunan. Unahin ko lang iprito yung ulam ng aking dalaga. Gusto niya lang chicken nuggets. Chicken nuggets ang gusto niya. Ay, mag-ano, talsik. Ayan. Ito na mga kamadyo. Pinrepare ko na yung mga kakailanganin ko sa pagluluto. Hindi ko na binidyohan kasi may kutsilyo kasi. Pinrepare ko na siya. Tsaka yung gulay. Ito. Gulay muna tayo ngayon mga kamadyo. Gisa-gisa lang.
Nakakangalay ka, Majo. Ano kasi, mataas yung lutuan. Manok ang hinalo ko mga kamajo. Natin ng asin konti. Tapos toyo konti. Tapos ito din konti. Lagyan natin.
Ayan. Ayan mga kamadyo, gulay natin. Repolyo tsaka ano, Baguio beans. Ayan. Ito na siya mga kamadyo. Ayan. Yun, magsalang naman tayo ng soup. Mahilig kasi ako sa sabaw mga kamadyo. Kaya gusto ko may soup. Ayun. Anuhan lang natin, timplahan lang natin mga kamadyo ng asin. Ayan. Ayan. Tapos lagyan lang natin ng itlog. Wala. Pwede na ay, isa. Pwede na isa siguro mga kamadyo. Isa lang ilagay natin.
Tapos, magtunaw tayo ng pampalapot. Hindi naman talaga yung lasa yung malapot, yung ano lang. Try natin.
I saw the face. Literally Jasmine.
Yan, tama lang. Yan, okay na ang egg soup natin mga kamadyo. Kain na po tayo. Yan, tapos na po tayo magluto. At kami ay kakain na ng aking family. Maraming salamat po sa lahat ng mga sumuporta sa aking mga videos. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At sana po patuloy po kayong mag-support, magsubaybay, magsuporta at manood ng aking mga videos pa po. At sa lahat po ng mga OFWs all over the world, maraming maraming salamat po. Mag-iingat po kayo palagi dyan. Shout out po sa inyong lahat. At salamat din po sa mga nag-subscribe sa akin. May mga bago pa akong subscribers. At sana po marami pa po ang mag-subscribe para po ma-reach ko po yung 1,000 subscribers po para po ma-monetize po ako. Dahil yun lang po talaga ang way ko para makatulong po sa ibang. Dahil ang gusto ko talagang vlogging is yung charity vlog. Kaya lang since wala talaga akong pondo, wala akong budget. Kaya nag-umpisa muna ako sa mga ganitong vlog lang muna. Hanggang sa magkaroon lang po tayo ng kita at makatulong talaga tayo. Maraming salamat po kahit po muna kami. Bye-bye.
Bye-bye.
<laughs>